Luto tayo ng pinakbet, mga ka-vlog. Ang sahog natin, tilapia, pinirito. So, may ampalaya tayo, native. Okra, talong, sigarilyas, kamatis. Masarap ang pinakbet kung maraming ampalaya saka kamatis. Gabi ang lalagay ko, mga ka-vlog, imbis di kamote, gabi. Para kakaiba. Pero karamihan kamote, pero gabi sa akin. Lalamasin natin 'to, mga ka-vlog, para lalabas yung katas. Yan ang sahog niya. Tapos, itong gulay. Bagoong. Sili. Dahan-dahan lang apoy niyan, mga ka-vlog. Takpan natin.
Sarap to, pinakbet. Tapos sahog niya, piniritong tilapia. Nagimasin. Nagimasin, kakabsat. Ito na to, mga ka-vlog, oh. Sarap. Sarap po. Nagimasin.